O ito, Andre, Nikki, matanong ko lang sa inyo, mahigpit ba yung mga magulang ninyo pagdating sa mga gala o di kaya mga field trip nung mga bagets pa tayo?
Ikaw muna, sige.
Hindi naman sila mahigpit, pero nahihilo kasi ako sa bus. So, hindi ako sumasabay sa field trip. Mag-isa ako pumupunta. Ang lonely, di ba?
Hinahatid ka?
<laughs>
Okay lang yun.
Hindi, at least kasama ko.
Oo.
Mas mahigpit yung magulang ko dun sa dalawa kong kapatid na mas nakakabatang babae. Dahil only boy ako.
Mm.
Sa akin, tingin ko yung tatay ko, okay lang eh. Yung nanay ko, medyo kasi mama's boy tayo. Pero dun sa kapatid kong babae talaga, as in binabantayan. Ikaw?
Mm.
Sa akin, hindi mahigpit eh. Kasi apat kaming lalaki. Tapos ako na yung bunso, so sanay na
Ah, so,
Ah.
sila.
oh, sanay na. Tama, tama.
Oo, na puro lalaki yung mga anak.
Oo.
Ayan.
Okay, kaya mo pala natanong yan. Ito, mapapayes po talaga kayo. Idinaan kasi sa sabayang pagbigkas ng magkakaibigan ang pagpapaalam sa kanilang kaibigan para makasama sa kanilang field trip.
Good evening, everyone! Dear Mother and Father, gentlemen! Nandito kami sa inyong harapan para ipagpaalam ang inyong minamahal na anak na si Tanghala.
<laughs> Ang taray. Performance kung performance sa mga bagets. Complete yan with details. Like pang nagti-thesis defense. <laughs>
Unang rason!
Dahil ito ay isang spiritual activity.
Pangalawang rason!
Dahil hindi pa siya nakakasama simula ng grade 8.
Pangatlong rason!
Dahil ito na ang last year namin pagkakasama.
Kwento nila, lahat daw kasi sila kasama maliban na lang kay Ethan. Kaya ayan, full force para sa matamis na yes ni nanay. Kaya sa huli,
Lahat kayo kasama? Talaga? O sige.
mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.